So, welcome back, mga idol. May re-review tayong scope galing kay Sir Sir Chua. So, salamat po, Sir Sir Chua, sa pinadala mong scope. So, nandito na ngayon yung unit natin is nabuo na natin yung MD PCP. So, papakita ko sa inyo guys kung ano na siya ngayon. So, bukas, ichu-tune ko pa siya at isi-zero. Kasi ngayon, sana kung mag-tune at saka mag-zero, eh, malakas yung ulan dito sa amin. So, ipapakita ko lang sa inyo guys kung ano na siya ngayon, ano nang status niya ngayon. So, nabuo na natin. So, papakita ko sa inyo guys. So, ayan na siya guys. So, nabuo na natin. So, ang bale unit natin is MD PCP. Ayan. So, ayan guys. So, si MD. Ayan, nabuo na. So, yung scope natin guys is Marcol. Marcol Evolver na 5 by 25 by 56 SFIR APP. 13, 34 mm tube. So, nanggaling to kay Sir Sir Chua. So, sir, salamat sa scope, sir. Napakaganda, napakalinaw. So, pwede pang laro, pwede pang hunting. Yung MD natin guys, wala akong masabi kasi maganda talaga, maka-quality na unit. So salamat din ito kay Sir Marcos Datuon. So salamat talaga, sir. Yung barrel natin is DBB, 24 inches, naka silencer. So ayan na siya guys. So, napakaganda ng unit natin, worth it yung harap natin. Saka try natin to bukas mag zero at saka mag tune ng airgun natin. So ang laman ng tangki ko ngayon is 19. Output nito is 16. So bukas kasi malakas yung ulan. Ayan. So bukas na to guys, mga idol. Bukas ko na to i-tune at saka isi-zero. So napakaganda. Sir Sir Chua, salamat talaga sir sa magandang scope. Napaka legit mo talaga sir at mabait talaga. Kahit tanong ako ng tanong, hindi talaga nagsasawa si Sir Chua na ano, sagutin ako. So sir, salamat. At saka kay Sir Marcos Datuon, napakabait niyan. Kahit tanong ng tanong, hindi niyan magsasawang mag-reply. So salamat guys talaga sa inyo sir. Thank you.